Naka blow alert na masakop sa Mantawi City di Arimo nining niya nagdanga-danga karon nga weather disturbance alarm signals sa kasapaan gipalambo pa Ani ang live report ni Nico Sereno Nick panahon o sa satutukan sa Mandawi City LGU kini mga nagpuyo topad sa kasapaan o kini mga flood prone areas gumikan sa mga ekipo nga ilang giinstolar lan gipahimangnuan ang mga residente sa unsay angayan nilang buhaton Kini ang naandan nga alarm nga patingugon sa Mandawi DRRMO pahimangno sa mga residente sa sitwasyon sa ilang dapit ang gihimo sa ilang mga personnel gitesting ang gipuno pa nila nga alarm sound ah! man nga mas makatabang kini aron madungog ug mulihok gyud ang mga nagpuyo daplin sa kasapaan sa pagbakwit na sa pipila ka mga taitayan ug strategic area sa kasapaan may giinstolar nga ekipo ang syudad aron ma-monitor ang sitwasyon sa tubig kon mi-overflow na ba o wala gikan sa City Command Center makita kini ug ang mga nagman dito ang makapindot sa alarm kung gikinahanglan. Sa ito nag-inform ato mga kabaranggayan, especially ato mga barangay DRR Focus o mga barangay emergency response team na magpaday, magpangandam na sila mga personel o sa ilang mga ekipo o sa ilang mga identified na evacuation sites. Samtang naka-blue alert ang DRRMO taliwa ni kahimtang sa panahon. Buot pasabot, on call ang ilang mga personnel o galing gikinahanglan nga mo report ug mo responde sa panghitabo. Ma-carry mga heavy to intense rainfall. So with that is na uh, we will be expecting uh, na niya si si Bako may tabo nga mga baha o kung, kung, ko si Bako niya may tabo nga mga landslides. Kaganihang buntag na batyaga ng mga pag-uan-uan sa nakong bahin sa Mandawi City. Kini ang padayon nga gimonitor karon kung mukusog pa o ang posibleng epekto sa mga bantayanan nga lugar sa maong siyudad. Samtang panawagan karon sa mga opisyales nga to sa katauhan ni mga flood prone areas kay kanunay nga monitor sa kahimtang sa panahon o gumukupirar lang sa mga otoridad kanunay nga magmaigmat aron nga maluwas sila kung unsa may angayang buhaton o kung si angayang, ang, ang, angayang andamo nila Ugaling galing da utajud kaayo ang panahon Alan Salamat Nico Sereno